Ayan, good morning mga tol. Madilim. Ayan. Ginamitan ko ng flashlight mga tol. Si madilim. Ayan, ito yung inodoro natin. Kakabit na tayo. Kakabit na pala. Kakabit ko na. Ito yung abang natin mga tol ay di 4 tubo. Tapos nakaangat siya mga tol. Nakaangat siya ng mga isang pulgada. Para pag-upo natin ng inodoro mga tol, siguradong pasok yung bunganga, yung labi nung ano ng inodoro natin. So yun, lalagyan muna natin ng simento mga tol. Simento yung gagamitin natin. Ayan. May guhit na ako.
Boss, ang susi. Tatay pa ako. Order na rin ako ng ano.
Ito yung bata natin mga tol. Nanghihiram ng susi kasi <laughs> Ayan mga tol, haluin ko na yung halo natin.
Tatay na naman ako, boss.
Medyo matapang to mga tol. Mas matapang yung simento niya kaysa, mas marami ang simento kaysa yung binistay na buhangin mga tol. Ang gagamitin nating halo mga tol ay hindi masyadong basa. Medyo matigas siya mga tol para pag-upo natin ng inodoro, hindi na ganong malulusaw ang tawag nito, dadapa. Kasi habulin natin yung labi nung abang natin doon mga tol. Ayan, halo-halo. Wala pa kasing ilaw dito mga tol. Kaya tsatsaga tayo sa madilim. Ayan, medyo matapang yung simento niya mga tol. Yun. Lagyan na natin. Kahit di na natin lagyan ng pasak yan mga tol. Kasi nakausli naman siya. Tapos yung inodoro natin mga tol ay de buhos lang. Pero may abang siya. Para sa takip mga tol, lalagyan namin ng cover yan.
So ayan mga tol, may halo na siya. Pero patitigasin pa natin ng kaunti mga tol. Ayan mga yan, pwede natin lagyan ng puro. Ayan, para medyo mabilis siya tumigas mga tol, matuyo. Para pagpatong natin ng inodoro, pag diniinan natin, hindi siya lulubog ka na maigi. Alalay lang, makukuha natin yung level niya mga tol. So yun, maya-maya konti mga tol, iuupo ko na. Ayan na mga tol. Naiupo na natin. Ngayon, lalagyan uli natin ng ano yan mga tol. Puro. Pag matigas na matigas na yan mga tol, saka natin tatanggalin yung halo na sobra. Ayan mga tol. Tsaka mayroon na rin tayong tubig dito na ano, gagamitin. Bubuhusan na natin yan mga tol para ma-flush out yung kung halimbawang, ayan, kung halimbawang mayroong halo na nalaglag dun sa tubo mga tol, mapa-flush out na niya. Ayan. Ayan mga tol, pagbuhos natin ng tubig, wala namang nag-leak. Okay, Ayan. Walang lumabas na tubig mga tol. Ayan. Kaya matik na yan, approve na yan. Sure ball ika nga mga tol. Ito na mga tol yung finished product natin. Ayan. Ayun. Tapos na yan mga tol. Pwede nang gamitin yan pagka natuyo. Lalagyan ko pa ng takip yan mga tol. Ayun, maraming salamat mga tol sa walang sawang panunood. God bless sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-like, follow sa ating Facebook page at saka subscribe sa ating YouTube channel mga tol.